Any luck?
Wala pa nga eh.
You know what? Just be patient. Ilang days pa lang naman since nag-post ka ng photos ni Lola eh. You know I'm here for you, right? Alam mo naman yun, di ba?
Ang dami talaga mapagsamantalang tao ngayon. La, naalala niyo po yung profile niyo na pinost ko? May nag-comment po doon na kayo daw po yung nawawala niyang lola.
Saan? Tingin?
Mm. Tapos, nag-D M po siya sa akin na nanghihingi po siya ng pamasahe para daw po mapuntahan niya kayo.
Talaga? Eh, magkano naman ang hinihingi?
Ay, La, fifty thousand lang naman po ang hinihingi. Di ano siya, hello? Halatang-halatang nang-i-scam lang siya eh.
Correct! Tingnan mo nga itsuran to, oh. Pakatsaka. Tsaka paano naman siya magiging apo nito ni Lola, oh? Eh, tingnan mo nga to si Lola, oh. Artista. <laughs> Di ba, La?
Araw-araw na lang, nag-aabang ako. Eh, paano kung wala talaga akong pamilya? O kung meron man, eh, paano ko naman makikilalang sila yon? Eh, wala nga akong maalala.
La, huwag po kayo mawalan ng pag-asa. Sa totoo lang po, aminin ko, nakaramdam din ako ng pagod, syempre. May mga times na gusto ko nang sumuko, tumigil sa paghanap sa kapatid ko, pero lagi ko pong sinasabi sa sarili ko na wag na wag akong magpapatalo. At laksan ko lang ang loob ko. Aww. Mm.
Sis. Sorry talaga, ah. Kasalanan ko din kasi. Dapat di ko talaga pinagkatiwala si Nono dyan sa ungas kong jowa. Di bale, di ko yung tatantanan hanggat di niya naaalala yung coaching tumangay kay Nono. Sorry, ah.
Oo nga pala, hindi ba nabanggit mo sa akin minsan na pinalayas kayo ng kapatid mo doon sa sarili niyong bahay? Sino naman ang gumawa nun sa inyo?
Um, yung stepmom at stepsister ko po. Pinagkatiwalaan po namin sila, tinuring na pamilya, pero wala. Ito yung napala namin magkapatid sa kanila. Okay, ah, alam kong gutom na tayo. <laughs> I-ready ko na po yung pagkain natin.
Diba? Drama-drama. Ano nangyayari sa mga life ng tao ngayon?
Kain, kanin! Here. Kain ka na din. Luto na. Oh!
Hey! Alam mo, just chill. Ako na lang mag-check niyan. Diyan ka lang.
Something wrong?
Paano kung malaman ni Ina yung tungkol sa insurance money?
Hindi niyo malalaman to. I promise, maayos ang pagkakagawa ng kakilala kong lawyer sa lahat ng documents na hiningi ng insurance company para maging representative ako ni Ina. And of course, malaking tulong yung forged signature niya. At isa pa, sarado na ang joint account namin. So, hindi na niya matitrace na nag-deposit ako ng check dito.
Pero nakita ko siya. Nagtatrabaho sa isang bar. And nakatira daw siya dun sa... kay Cecil.
Isend mo sa akin yung address. Gagawa ko ng paraan para umalis ng Manila yung magkapatid na yon at lumayo na sa atin.
Aimee, what's the problem?
Ha? Ah, wala, may nag-comment lang na nakakainis post ko. Pero hindi ko na lang papatulan. Come on! Let's drink!
Cheers!